So salamat, salamat sa pagsuporta ninyo. Ano, no? So congrats sa mga Duterte family. So congrats, no, sa mga team Duterte. So victory gyud kayo. Ang landslide ang result. Okay, good morning, good morning sa inyo ang tanan, no, sa atong mga subscriber, sa atong mga viewers. Maayong buntag sa inyong tanan, no. So napuyat po ta gamay gabi, no, kay nagmonitor po ta sa result sa atuang lungsod sa Davao, no, kung kinsa ginidaog o nilabaw diri sa atuang pagka mayor, vice mayor, sa mga congressman. Medyo napuyat po ta gamay. Pero nakita ginato na medyo bastang layo ag biya, no. Landslide yun ang nahitabo. So wala gyud masayop ang ato ang Kalye Survey na nilabaw gyud si Tatay Digong og kauban siyang mga anak na si Baste, Vice Mayor, ug sa iyang mga congressman, no, si Paulo ug si Omar. Although si Ungab, pasok si Ungab. Daog lang gyapon si Ungab, pero gwapong laban po ni Ungab, ana-ana po sila duha ni Alag dito sa 3rd District. So lusot gyud tanan, lusot gyud tanan. Kung makita gyud nato diri, nakita man ako diri kung ano na landslide man gyud ang pagkadaog kana on raw. Ano score, oh. 619,000 votes kay Tatay Digong, nya kay Nograles 76 lang. So layo kay biya, no, landslide yun. Wag gyud masayop, itug-an gyud tinuod ato ang Kalye Survey. Wag ito masayop sa atong Kalye Survey na puro si Tatay Digong gyud ang giyamar sa mga tao, no, nagustuhan sila Basti, si Pulong. So wala gyud masayop ang atong Kalye Survey. Legit gyud kayo. Manay kanindot sa Kalye Survey kay tug-an gyud tinuod. Unya mura, no, nakita nato na ingana kakusog sila, no? No? Lusot sila tanan, no? No? Kining pati itong kwan si Rodrigo Duterte de Sica, no, councilor, pasok, kusog kayo, no? So wala gyud ta magmahay sa atong Kalye Survey, no, bisag init kayo ato gyud Kalye Survey. Gituyok nato ang diri sa Davao, tibok Davao. Kalye Survey ta og isugod na tong Kalye Survey ang pagkamayor, no, pagkamayor sa Davao City. Lamang jud kayo si Tatay Digong numan dagan ta pagka Vice Mayor, Kalye Survey ta Vice Mayor, kusog lang gyapon kay si Baste. Hantod nag Kalye Survey ta og pagka congressman, Kay Pulong Duterte kontra ni Migz. Kusog gyapon kay si Pulong, Omar, lamang gyapon kayo. Ungab dito banda sa 3rd District, Toril. Balik-balikan nato nagkali survey. Lamang gyapon kay si Ungab sa ato ang Kalye Survey. Sa mga Duterte, pasok dito sa Toril banda, 3rd District. Diri sa 1st District, sila sa tamong tigtuyok. Lamang gyud kayo ang line up ni Tatay Digong. So karon nakita nato sa result, medyo landslide yun. So walay kalimod, no, na gimahal gyud sila sa mga tao. So wala gyud masayang atong pagka-survey sa init kayo ato nang gilusob na atong gi survey, ato gyud gi survey, gitanaw gyud nato kung unsa ka ni pabor ba gyud ang mga katawan sa Davao sa mga Duterte. So nakita nato ang result, landslide gyud. So salamat, salamat sa pagsuporta ninyo. Mga no. So congrats sa mga Duterte family. So congrats, no, sa mga team Duterte. So victory gyud kayo. Ang landslide ang result. So dire ra kutob, no. Salamat sa inyo sa mga atong mga viewers, atong mga subscribers. Sa wala pa naka-subscribe, subscribe na mo, support mo sa atong YouTube channel. So hanggang dito na lang. Ito si Lino Boy.
Our hearts beat To the city streets.
Peace out.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night.
Survey pagka mayor.
Duterte, Duterte.
Duterte. Solid Duterte. Ah, solid Duterte. Salamat.
Ah, sulit.
Solid lang sa Salamat, salamat.
Ah, okay.
Oy, may buntag kali survey lang sa pagka-mayor.
Two hearts running wild.
Duterte number 1. Oh, daog bas Carlos sa online survey. Oh, daog siya sa online pero sa kalye survey. Pero sigaw sa taong bayan si Duterte man gyud. Salamat sila. Kalye survey ra ni. Survey.
Bongbong ni.
Ha?
Vlogger mo kaya kita ko sa kuan ba?
Oh.
Parang ikaw Manila ba?
Oh.
Ito murag ikaw to Tinag.
Ah.
Kita.
Oh, sa kay kon ka kay Duterte ka. Solid, solid. Si shout out, sir.
Shout out taga KSG Motors.
Okay, salamat, salamat.
Sa asawa na.
Okay, salamat, sir.